Sabi nga kanina is water is life at nag-a-apply yan maging sa ating katawan. Pero bakit nga ba mahalaga ang laging pag-inom ng tubig? Bibigyan namin kayo ng sagot dyan at ng reminder on why you should always drink your water. Let's all watch this.
Alam nyo ba na seventy percent ng katawan ng tao ay binubuo ng tubig? Kung kaya't kailangan nating i-maintain ang fluid na ito para sa nutrisyon ng ating tissues nang maiwasan ang headaches, fatigue, dizziness at iba pang karamdaman. Simulan ang iyong araw ng tama sa pamamagitan ng pag-inom ng isang basong tubig pagkagising. Ito ay makatutulong sa pagpapagana ng metabolism at muling pag-hydrate ng iyong katawan pagkatapos ng maraming oras ng pagtulog. Sa almusal naman, huwag kalimutang uminom ng tubig kasabay ng pagkain. Ito ay tumutulong sa digestion at sa pag-absorb ng mga nutrisyon. Mahalagang paalala din na laging magdala ng bote ng tubig o tumbler. Ang pag-inom ng tubig ng regular ay makatutulong upang mapanatili ang antas ng enerhiya at alerto ang isipan. Ugaliing uminom ng walong baso o dalawang litro ng tubig sa isang araw. Ngunit maaari itong magbago batay sa iyong aktibidad at panahon. Kung ikaw naman ay nag-eehersisyo, mahalagang manatiling hydrated. Uminom ng tubig bago, habang at pagkatapos ng iyong workout upang palitan ang mga likidong nawala mula sa inilabas na pawis ng iyong katawan. Habang naghahanda ka ng hapunan, tandaan na ang mga pagkaing mayaman sa tubig tulad ng prutas at gulay ay maaring makatulong sa iyong pang-araw-araw na pangailangan sa pag-hydrate. Panghuli, bago matulog, uminom ng isang maliit na baso ng tubig. Pero paalala, huwag masyadong marami upang maiwasan ang madalas na pagpunta sa palikuran. Muli, mahalagang paalala, panatilihin na laging hydrated ang sarili upang maging produktibo ang ating katawan at isipan.
Ayan mga ka-R S P, usapang kalusugan po tayo mga kababayan. At uh, ang fasting o yung pag-iwas sa pagkain o ilang uri ng mga pagkain o inumin sa loob ng isang nakatakdang panahon ay isa po sa mga nauusong paraan sa pagbabawas ng timbang. Ikaw ba, Prof, sinubukan mo mag-fasting?
Ako usually ginagawa ko to kapag Holy Week. Yan, o kaya kapag Semana Santa.
Mm-hmm.
Pero on a regular daily basis, mas gusto kong kumain eh.
Fast eating, hindi fasting.
Oo, ayun. Ang problema dito, eh paano nga ba nakaka-apekto ang fasting sa ating katawan at ano-ano ang iba't ibang uri nito na maaaring akma sa ating lifestyle?
<laughs>
Alamin natin yan mula sa registered nutritionist dietitian na si Eleanor Perez. Magandang umaga po, sina Professor and Audrey po ito. Good morning.
Good morning.
Good morning. Good morning po. Magandang umaga po sa lahat.
Okay, ma'am, madalas po nating naririnig itong salitang fasting, pero para po sa kalinawagan ng lahat, ano po ba ang uh, iba't ibang uri ng fasting at paano po ito ginagawa?
Okay, so mayroong iba't ibang uri ng fasting at bawat isa ay may paraan kung paano ito gawin. Halimbawa, um, yung fast blood sugar that measures blood glucose after you have not eaten ng uh, walo hanggang sampung oras. Meron din tayong tinatawag na water fasting, yung pinaka-basic kung saan yung pag-inom ng tubig yung nire-restrictuhan, no? Pero parehas ng fasting na yon ay nangangailangan ng pangangasiwang medikal. Meron din tayong tinatawag na eat, stop, eat, yung pwedeng fasting na gawin sa isang linggo or isang araw. At ito ay um, tawag dito, um, halimbawa nito, meron tayong mga ratio five is to two. For example, limang araw na tuloy-tuloy na regular na kain lang at dun sa dala- natitirang dalawang araw sa isang linggo, hindi kakain. Meron din tinatawag yung katulad ng sinabi ni Sir, no, yung during ng um, Holy Week, yung alternate day fasting yon. So, pwedeng um, tawag dito, may araw na hindi ka kakain at sa isang linggo. At yung medyo sikat ngayon, no, yung intermittent fasting, na sa halip na hindi kumain ng buong araw, ang intermittent fasting may time, certain time restriction at may time allocation ng pagbibigay ng cycle na kakain ka sa isang araw at hindi ka kakain. Um, so yun po yung mga uri ng mga um, pag-fast.
Alright, nabanggit ni Doc, especially yung I F, di ba?
Hmm.
Napakasikat talaga niyan. Pero, ma'am, kasi may mga span yan eh, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Or period. Halimbawa sa intermittent fasting, meron pa tinatawag na sixteen by eight, may twenty by four pa. Ano po ba ang inirekomendang period at oras para mag-fast?
Yes. Mm. Ang karaniwan po 'no na ginagamit or yung, um, medyo recommended po sa mga sa field namin is yung sixteen eight, kung saan yung sa isang araw may sixteen, ah, na oras tayo na hindi kakain, tapos may walong oras na ano lang, ah, window hour kung tawagin. Tapos yung best time to do that, yung karaniwan kasing ginagawa ano, eh, um, hindi kakain sa umaga, pero dapat po talaga based on some studies, it is better if one breaks the fast, kaya nga breakfast, di ba? After a cycle ng sleep in the morning. So let's say eight A M ka unang kumain, ang last time na dapat kumain ka ay four. Para ang start ng iyong fasting ay five hanggang tuloy-tuloy na yun, hanggang paggising ulit ng umaga. So yun po yung the best.
Ayun.
Well, uh, Doc, uh, Prof, may aaminin po ako sa inyo. Sinubukan ko po itong fasting kahapon, ano?
Kagabi, oh.
Kahapon. So kumain ako ng alas diyes ng umaga, medyo heavy na. Ah, ah, alas diyes ng umaga, tapos hindi na ako kumain.
So dapat mga six ka last kakain. Okay.
Nanginig po ako sa gutom, <laughs> Doc. At hindi ko kinaya. Ang dami ko rin pong kinain kag- nung kinagabihan dahil talagang gutom na gutom ka eh.
Oo.
So ano-ano po ba yung mga pagkain na dapat iwasan tuwing nagfa-fast? At ano po yung inyong maipapayo na diet para sa balancing fasting?
Oh.
Okay, so yun sir, no, bago subukan ang anumang uri ng fasting, importante kumukonsulta rin tayo sa mga doktor, katulad nga ng ganito ng mga usapin, no, or mga physician or dietitian, upang matiyak na ligtas mong magagawa ang pag-fasting. Kasi depende rin po yan sa indi- individual physiology ninyo eh, or sa health status ninyo, kung kakayanin ng katawan ang isang uri ng fasting. For considerations, yung mga ketone bodies, dinidiscuss yan, metabolism, insulin sensitivity sa mga diabetic or pre-diab or resistant, yung mga ganon. Babantayin din yung ano, yung kinakain kasi meron tayong tinatawag na ano ba yung sa F N R I, yung Pinggang Pinoy, na may Go, Grow, Glow, dapat kumpleto pa rin po yun as a, sa may base po yun sa edad. Tapos, how much you eat. Baka nag-fasting ka nga nung may window time, pero kada kain mo naman ng window time mo, nakakadalawang buffet ka. So, meron din po yung mga spike, no, sa ating mga glucose level, sa ating pagtaas ng B P, yan yung mga ganyan. Yan yung mga indication sa sakit ng ulo, no? At saka yung what you do in a day. So, exercise pa din dapat kasama, lalo na yung mga naka-work from home, no? Dapat, uh, tawag dito, lalo na yung sedentary lifestyle yung tawagin, no? So, dapat magalaw-galaw din po tayo para balanse po, no? Mahalagang nananatiling hydrated, katulad po nung nakita natin sa video kanina, bago mag-ayuno or yung ating, um, pagpa-fast, um, umiinom ng maraming tubig at iba pang, um, walang calorie na beverages like black coffee. Black coffee po, hindi three in one. So yun po, regulated pa rin dapat.
Ayun. Although may mga nabanggit ng ilang pros and cons si Doktora, ay si Ma'am, no? Pero bago po tayo pumunta sa cons, sa pros muna tayo. Ano-ano po ba yung ilan sa mga benepisyo ng fasting sa ating kalusugan?
Okay. So ang fasting po, um, yun nga, kung may consultation lalo sa mga experts, no, may magagandang benepisyo po talaga yan. Sa ilang pag-aaral, nakakapagpalakas uh, po ito ng kalusugan ng puso, no? At yung unang-unang gusto ng mga nag-intermittent uh, fasting, yung weight loss. And of course, nakaka-regulate din ito ng blood sugar level and nakakabawas din ng chronic inflammation sa katawan, um, uh, na sa isang factor na maraming sakit katulad halimbawa naiiwasan yung dyslipidemia, yung abnormal ng levels ng fats or lipids sa dugo, and pwedeng dysfunction kasi yan ng liver eh. Tapos napapabuti rin ng ating, um, kalusugan ng, um, ating utak or brain health, no? May ilang pag-aaral na nagpapahiwatig na ang I F ay maaaring magkaroon ng mga neuroprotective effect at maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's. Tandaan lang din natin na ang mga resultang ito batay ito sa pag-aaral at patuloy pa rin merong mga nanaliksik tungkol sa I F. Kasi pwedeng may mga developments ito. Pero yun lang, no, napansin ninyo, parang, um, yung may mga health condition or, um, yung may mga health condition or illness or disease yung nabanggit na may benepisyo karaniwan. Kasi para talaga sa kanila ang I F, just so you know, no, para ma-regulate sa loob ng katawan nila yung hindi okay. Kaya talagang hindi lang dapat basta-basta nag-I F. That may consultation with the expert. And suggestion ko lang, no, kung wala naman talagang sakit, ayos pa rin naman yung tamang healthy food consumption with exercise.
Okay, ah, pag-usapan naman po natin, ma'am, itong cons, ano? Meron po bang downside yung pag-practice ng fasting kung hindi ito magagawa ng tama?
You're right, no? There are studies that mention those findings. Ito yung dahil sa nga rela-, relationship ng physiological effect. Halimbawa, yung pagbabago sa hormone. Bumababa ang leptin levels, isang hormone yon na nagsasabi sa utak natin na, ah, busog na ako. At tumataas din yung at-, antas ng isang hormone na ghrelin, isang hormone naman na nagpapasigla ng gutom. Ang mga pagbabagong ito ay nagpapwedeng magpahirap sa atin sa pakiramdam ng busog or nagpapadali naman sa atin para kumain ng labis kapag nagsisimula na tayong kumain ulit. Tapos, meron din siyang effect sa, um, insulin or yung nag-iimbak uh, ng taba kapag uh, may kinain tayo kasi ang insulin. Uh, pag hindi nagamit yung energy, ito-turn niya yung, um, nakain natin into fat. Kapag nag-aayuno tayo, ang katawan ay nagsisimulang gumamit ng naiimbak na taba. Kapag nag, um, nag-fasting ka, gagamitin niyo yung naimbak na taba na yon. Tapos, ito ay maaaring humantong sa pagbaba ng timbang, kaya may weight loss, ngunit maaari ito humantong sa lalong pagbagal ng metabolism. Ito ay dahil ang katawan ay nagsisikap na tipirin yung enerhiya dahil nakafast ka nga. And meron din tinatawag na pagbabago sa muscle mass. Alam niyo ba na hindi lang taba ang nawawala kapag nagfa-fasting tayo, pati ang muscle mass natin. Kapag nag-aayuno tayo or nagfa-fast, ang katawan ay maaaring magsimulang masira ang muscle tissue para sa enerhiya. Ito ay maaaring humantong sa pagkawala ng muscle mass, na maaari ding humantong sa pagbagal ulit ng metabolismo. Kaya hindi recommended ang ano, no, fasting kapag ikaw ay nag, uh, bodybuilding, no? Gayunpaman, mahalagang tandaan ang pagbabago ng katawan ay pansamantala lamang. Kapag bumalik tayo sa normal pattern ng ating pagkain, halimbawa nag-fasting ka today, tapos naisipan mo, ayaw mo na mag-fasting bukas kasi nga hindi mo kinakaya, no? So, babalik din sa dati yung, uh, rhythm ng ating katawan sa pagtunaw uh, ng pagkain. Pero mas madalas, may ilang pag-aaral na nagmumungkahi talaga na ang I F ay maaari naman talaga makatulong ng pagpapalakas ng metabolismo. Yung consistency lang, no, sa katagalan. Ngunit, uh, may ilan-ilan pa rin, uh, pag-aaral na pag hindi talaga tama yung I F approach, mas maaaring tumuloy ito sa hindi magandang resulta. Kaya gawin pa rin ito ng may kasamang pag-iingat.
Ayan.
On that note, maraming salamat po, Ma'am Eleanor Perez, sa pagsagot sa aming katanungan tungkol sa health benefits ng fasting. Ayan na, mga ka-R S P, nalaman po natin ang benefits nito sa kalusugan, pero mas makabubuti kung sasamahan natin ito ng balanseng dieta at healthy lifestyle. Thank you, ma'am.